Kamakailan yun nung nakausap at nakilala ko si Ex Sugilon dito sa Barangay Tul-ang, Ibajay, Aklan, at nakita ko yung kanyang kalagayan na nangangalimos at nagtitinda ng walis sa bayan ng Ibajay doon sa pintuan, no, upang makahingi siya ng konting barya na kanyang iniipon para sa kanyang pamilya, no. So, hindi nawalay sa aking isipan kung kamusta na ba ang kanyang kalagayan, kung may mga tumulong na ba sa kanya dito or may nagbigay na, no, ng tulong para sa isang taong nangangailangan ng tulong. So, ngayong umaga, hahatid ko sa kanya yung aking munting tulong na alam ko magpapasko at wala daw silang makain noon, no? Wala silang sapat na pambili ng bigas. Kaya hahatiran ko siya ng bigas at bibigyan ko siya ng isang box ng pongkan na pwede niyang maging pangkabuhayan, no? Panimula ng kanyang negosyo para pwede siyang kumita ng uh, kanyang uh, pambili ng pangangailangan. So, nandito na tayo ngayon sa tahanan ni Sir Ex Sugilon sa Ibajay, no? So, dito sila nakatira. Buti na lang, no, may bubong. Dahil hirap yung kanilang kalagayan dito sa kanilang tahanan. So, ngayong umaga, nandito na tayo sa loob ng tahanan ni Sir, nila Sir Ex Sugilon. Sir, kamusta po?
Morning.
Good morning. Kamusta po kayo? Pag umulan ba, tumatagos yung tubig dito? Bumabagsak.
Bubong.
So, ngayong, ngayon sir, linggo, hindi ka naka ano?
Wa nag-umulan nga ni.
Di ko kabalik biyayo ma umuga na biya wa ko ka ugsong sang silhig ko.
Ay, so yung walis mo, hindi mo na talian para ibenta.
Oh, magasa nga ni sir iya mag kuan
Ay uga na bi. Ag na ospital pang daywang to kapo ho.
So, wala kang kita ngayon.
Wa.
Wala.
So, sir, katulad dati nung pumunta ako dito para kunan, no, videohan yung kalagayan mo, kamusta na? May tumulong?
Wala pa po.
Wala talagang tumulong sa'yo. Walang may nakapansin.
Wa.
Wala talagang may naawa. So, walang may naawa kay Sir Ex Sugilon. So, sir, ngayon may hatid kami, sir, sa'yo na kalahating sako ng bigas.
Salamat.
Oh, salamat.
Salamat sir.
Kasi magpapasko eh.
Oh.
Oo.
Saka sabi mo, ma'am, may sakit yung apo mo.
Oh,
Saan siya ngayon?
Dalawa.
sa ospital sa
Hospital. Iniwan nga nandaro. Bunso nandayaw.
oh, ah, ano dalawa.
Ah, so yung anak mo, nagkaroon ng ano yung anak niya kaya na ospital.
Dal
Oo, dalawa sila.
oh, dalawa.
Dalawa.
So, ma'am, may regalo din kami sa inyo na isang box ng pungkan.
Oh, salamat.
Pangtinda po ninyo yan, mama. Dito, dito. Nak, dito mo to, patong, oh. Patong. Ma'am, ibenta po natin to.
Opo.
Oo, sir.
So, pag maubos yan, bukas, papalitan natin, magiging dalawa na. Pag naubos ito, dalawa na bukas. Yung kita nito, wag mo munang, ano, para paikutin natin.
Oo.
Ilako mo para may kita kayo. So, ito, yung kita nito is mga one thousand two hundred, no? So, bukas, ibibigay mo sa akin, bibigyan na kita ng dalawa nito. So, pagkatapos, pag maubos mo yung dalawa, magiging apat na yon, no? Apat, no? The next day, kailangan sipagan natin. Para maiba naman, dalawang pungkan saka isang apple next day.
Oo.
So, pag-aralan natin para may pangkabuhayan kayo, magpapasko.
Opo.
So, sir, ikaw, sir, kung may, ano, ano panawagan mo, sir?
Ah, ako po ay nananawagan kung sino man mo to po ang makatulong sa amin, sa makakuan sa amin, makatulong at dahil mahirap yung buhay. Ang anak ko po, ah, yung apo ko po nasa ospital pa po, dalawa. Eh, wala kaming pera. Ay, ganun po kung sino man makatulong sa akin. Maraming salamat po.
So, sir, naisip ko kasi nung nag-video ako nung una, sinabi mo wala kayong pagkain, pambili ng bigas.
Opo.
So, inatiran kita ng bigas, kasama na yung pungkan para pag naibenta mo yan, ma'am, bukas, ah, dadaan ako dito para palitan natin ng dalawa.
Opo. Magbinta.
Yung one two na yon, dalawa ng box.
Opo.
So, pag maubos yung dalawang box, maging two four na yon. So, dalawang box uli, saka isang apple. Ito lang muna yung simula. So, subukan natin.
Opo. Opo.
No? Kaya mo yan mapaubos kasi marami dito yung mga bibili niyan.
Tao, oo.
Tigsa sampu-sampu lang bawat isa.
Opo.
So, pag maipon mo yan, ma'am, makatulong sa atin, makatulong sa inyo. At alam naman natin, mahirap yung buhay talaga ngayon, no? Buti kung may maawa. So, kadalasan ngayon, parang hindi na sila magtutulong din sa iba kasi hirap din ang kalagayan nila.
Mahirap din ang kalagayan ngayon.
Hmm. So, si Sir Ex Sugilon ay taga Tul-ang, Ibajay, Aklan na aming hinatiran ngayon ng konting tulong mula sa Tumaca Mobile Services Offered na kahit yung, yung YouTube ko, hindi naman ganun karami yung subscribers, hindi naman kumikita <laughs> kasi yung subscribers ko five hundred seventy-two pa lang naman. So kung madagdagan yon, ang wish ko sana marami pa akong matulungan, kaso wala pang sumasubscribe, sir.
Marami matulungan po. Yun ang, yun ang dasal ko, matulungan ka din eh. Kasi kung marami katulad namin, marami kang matulungan.
Sana nga, sir, yun talaga ang gusto ko rin, no? Uh, hindi naman kasi masaya yung marami kang pera tapos maraming naghihirap, maraming nangailangan ng tulong.
Oo, opo. Kailangan tulong.
So katulad mo, naisip ko talaga, iniisip ko rin talaga yun, sir. Tulad nung nagkita tayo last time na sabi ko pupunta ako kaso busy din ako, sir, pero hindi nawaglit sa isip ko na pupuntahan kita para tulungan. So sa mga nakapanood sa pamilya ni Sir Ex Sugilon, ang hirap ng kanilang kalagayan ay kumakatok sa ating mga puso, sa mga mamigininto ang puso, magpapasko.
So kung sino yung gustong tumulong, pwede rin ipadaan sa amin sa Tumaca Mobile Services Offered or pwedeng ihatid dito sa Tul-ang, sir, no?
Opo. Opo.
So, sir, anong masasabi mo, sir?
Ah, ako po nagpapasalamat sa iyo, sir, sa uh, binigay mo uh, tulong sa amin. Malaki ng tulong to, sir, para sa pa aming pagkain.
O yung bigas lang muna. Pero sir, yung, yung prutas, subukan natin.
Oo. Opo.
Para sa Pasko, sir, pag makaipon tayo, makapagbenta tayo ng sampung box, may pambili na tayo ng, ng may pangprutas na tayo sa New Year.
Opo. Oo. Opo.
Subukan natin, no? Pag maibenta, ma'am, wa, mga bata, excuse muna, wala muna ngayon hingi ng pungkan kasi bibinta pa ni mama. Hanggang bukas, magdalawa. Pag pangatlong araw na, doon, makakakain na tayo ng marami pag marami na tayong pungkan, no? So, no, prutas.
Opo, sir.
Kasi mahirap makiki- mangalimos ngayon, sir. Buti nadadaanan-daanan ka lang.
Oo.
Hindi naman sila nagbibigay.
Opo.
Yung hirap na kalagayan mo, sir, hindi nila naalintana na sana matulungan si Sir Ex Sugilon kasi hirap yung kanilang kalagayan.
Kahapon doon. Kahapon nandun kami din sa Makato, naglimos din.
May, nag, may nagbigay din sa'yo.
Opo.
So maraming maraming salamat sa sino man ang nakapanood ng aking video na ito. Sana po ay magbukas, no, ng inyong mga puso para tumulong kay Sir X. Maraming maraming salamat. God is so good all the time. Sir, sana makabalik pa uli ako para makatulong, makapatuloy, no, na mag uh, taguyod para tayo makabangon.
Katulong. Sana po. Sana po.
Ma'am, anong masasabi mo, ma'am?
Maraming salamat na po, sir, sa inyong tulong. Sana makabawas-bawas din kami sa aming kahirapan. Salamat lang.
So, yun po. Maraming maraming salamat and God is so good all the time. Sana patuloy lang tayo na lumaban at makakaahon tayo. Maraming maraming salamat, Sir X.
Maraming salamat po, sir.
Uh, babalik po ako, ma'am, sa inyo. Maraming salamat. God bless.
God bless din sa iyo.